Dahil tumawag si Architect kagabi, alas 9 pasado na. Eh, meron kami mga pinag-usapan about sa dito at sa susunod na project.
Madilim.
Ngayon, gusto ko rin malaman nyo yung mga sinabi niya para lang at least, baka mamaya, bukas makalawa, magdadagdag tayo, tapos magkakabawasan, sasama yung loob sa akin, no? Pero bago lahat, bago natin pagpatuloy, magdadasal muna tayo para sa ating gabay.
O, bisa mo, Jordan! Naghintay na yung opisina mo.
Ama namin na sa langit, muli po, nagpapasalamat po kami at muli mo na naman po kami binigyan ng pagkakataon para magpulong-pulong at alamin kung ano ang mga dapat namin malaman sa araw na ito base sa ibinigay sa atin na salita ni Architect kagabi. At salamat po at binigyan niyo po kami ng panibagong lakas, panibagong buhay at panibagong pag-asa. Dinadalangin po namin na sana po ay gabayan niyo po kami sa araw-araw ng aming buhay. Ilayo niyo po kami sa anumang kapahamakan at karamdaman sa po ng aming mga mahal sa buhay na pansamantala po namin iniwan sa aming mga tahanan nang sa ganon ay mabigyan namin sila ng magandang buhay o pagkain sa araw-araw, Panginoon. Panginoon, salamat po sa lahat-lahat, sa patuloy mong biyaya na ibinibigay sa bawat isa sa amin. Dumadalangin po kami at humihingi kami ng awa sa inyo, Panginoon, upang gabayan mo po ang bawat isa sa amin sa aming kanya-kanyang hanap buhay at iligtas mo po kami sa anumang kapahamakan, Panginoon. Dalangin din po namin sa inyo na sana po ang mga sasabihin namin sa araw na ito ay magiging tama at matatanggap ng aming mga kasamahan kung ano man po ito at ibinibigay po namin sa inyo ang basbas sa bawat isa na sana po ay bigyan mo po kami ng malawak na pang-unawa at pag-intindi sa aming kapwa nang sa ganon ay magsama-sama pa po kami ng matagal sa aming mga susunod na project. Panginoon, salamat po at patawad po sa aming mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa, at ito po ang aming samot dalangin sa iyong banal na pangalan. Yun nga, no, kagabi, tumawag si Architect alas 9 pasado. Ngayon, tinatanong niya yung ano yung mga naging ano natin nakaraang linggo. Actually, yung Monday pa lang, gusto niya na ako pagbawasin. Sabi ko, sir, hindi ko pa magagawang magbawas. Gawa ng ang dami niyo pang binibigay sa akin mga assignment na hindi ko pa mapapwestuhan tulad ng labas. Ngayon lang Monday na papwestuhan yan dahil nagawa pa tayo ng scaffolding. At hindi rin basta-basta na magpapalitada tayo dyan, aalamin natin. Eh, paano yung mga tatamaan? Anong mga iiwasan? Kaya ginawa ko to, yung ano natin, at least kasi malaman nyo rin na Yung mga sinabi niya, gusto niya nga magpabawas, pero ayoko pa kasi baka hindi ko magawa yung mga assignment na ibigay niyo sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, sir, 15 na lang kami. Kung magbabawas pa tayo, makakapos din tayo sa mga ano. Gusto niyo na matapos, sabi ko gabi, kontrata ko siya kagabi. Gusto niyo matapos, kung magbabawas tayo, dadalawa lang, tulad niyan, dalawa yung pintor natin, kako. Yung isa, tumitira sa labas, yung isa sa loob. Tapos, yung mason natin na nagpapalitada, si Kuya Ricky nga, isa lang yan, nagpapalitada sa loob. Tapos, yung mga CR natin, yung mga hapa natin, nag-aano ng hapa natin, si Teo nga, sinabi ko, si Teo. Tapos, ganito na lang, sabi niya, Mang Boy, ang ano na lang, yung mga kontrata, pag natapos na sila sa kontrata nila, kung wala nang gagawin, huwag na natin papasukin. Kasi kontrata naman yon, sabi niya. Eh, sabi ko gano'n, si Papi, si Teo, hindi natin papapasukin, kontrata yan. Hindi, ano pa ba ang mga gusto mong ipagawa dyan? Sabi ko kasi si Teo, pinakakabit ko ng mga hampa natin. Tapos ipapatiles niya yung mga CR na kulang, si Teo ako ang tumitira. Tapos sa fourth floor, yung flooring nyo, patitira pa sa kanya. Hindi pa tayo pwede magbukas dahil yung mga mason natin sa loob, yung dalawa kako nagpapalitada sa labas. Tapos yung dalawang ano natin, nasa hukay. Kada lahat ng ano, nakikita niya, nagpipicture ako. Isinend ko sa kanya yung lahat. Isinend ko sa kanya yung lahat. Tapos sabi niya sa akin kagabi, so mga hanggang kailan tayo magbabawas? Bigyan niyo pa, sabi ko, bigyan niyo pa ako ng mga 2 weeks, 3 weeks, sabi ko. Sabi ko, maximum 3 weeks ka ako bago tayo magbawas. Ngayon, kapag na ano yung 3 weeks na yun, magawa ko na lahat ng mga pinagagawa niyo, okay na yun, sabi ko gano'n sa kanya. Basta pa, Mang Boy, sabi niya sa akin, paano na ako dyan? Pero hindi nasabi yun sa mga salita ni Ate nagtatago na siya rito.
Kakangalay rin te.
Yung malapit ng gadget, ganun ang lagi niya sinasabi.
<laughs>
Na paano siya.
Ngalay.
Siyempre, karakter, yung project na hindi,
Sisend kay sir.
kita niya. Ang ganun pa man, siyempre, hindi lang magkakasama, gusto ko lang din malaman nyo na baka bukas makalawa, mabulaga tayo, magbawas, sumama loob nyo sa akin. Huwag naman sana. Kasi kaya nga ito, nagpa-meeting ako para malaman nyo rin. Ma-alert ko rin yung bawat isa. Kaya yung mga kasamahan natin na ano, kailangan nating mag-ipit-ipit. Para nang sa ganun, dumating yung oras na magkaroon tayo ng bawasan, meron tayong susunugin. Yun lang ang mai-advise ko. At yun nga, lagi tayo mag-iingat sa ating trabaho. Yun lang naman ang gusto kong iparating sa inyo, wala nang iba.
Na yung pinag-usapan namin kagabi. At unang-una, nagpapasalamat ako sa samahan natin at wala tayong naging problema. At higit sa lahat, nagkakasundo naman tayo. At sana sa susunod na project, nga pala, ipapakita, meron tayong project sa General Trias. Yun, may permit na. Hindi pa raw inuumpisahan kasi hindi pa nag-a-advise yung may-ari. Tapos meron din dito, pagkatapos nito, kay Sir Glenn din yun. Yung ipapagawa dito, apat na pag kasi commercial. Pero yun lang, sasabihin ko sa inyo dahil limited lang sinabi niyo sa akin. At eto lang yung aking meeting na para malaman nyo, maging alerto kayo, at least ready tayo sa bawat isa sa mga nangyayari. At hindi rin sumama yung loob nila ay pagdating ng oras na nagkaroon tayo ng oras. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa inyong pagpupulong at pag-iintindi. Kung may nasabi man akong masama na hindi nyo naunawaan o hindi nyo ako naintindihan, pasensya na po at patawad. Ito lang po tayo. Maraming salamat.